Sa United Nations General Assembly, muling nagharap ang Pilipinas at China sa mainit na usapan hinggil sa isyu ng West Philippine Sea. Sa pagkakataong ito, naging matindi ang palitan ng pahayag ng dalawang bansa, lalo na nang igiit ng mga kinatawan ng Pilipinas ang karapatan nito sa ilalim ng dalawang libo't labing-anim na arbitral ruling na nagpabor sa Maynila. Ngunit kapansin-pansin ang ginawang pag-iwas ng China sa direktang pagtalakay ng nasabing usapin, na tila nagpapakita ng kanilang pangamba na mapahiya sa harap ng internasyonal na komunidad. Sa talumpati ng kinatawan ng Pilipinas, binigyang diin niya na ang West Philippine Sea ay bahagi ng eksklusibong economic zone ng bansa batay sa United Nations Convention on the Law of the Sea o U N C L O S. Ipinahayag din niya na walang bansa, gaano man ito kalaki o kalakas, ang dapat umabuso sa karapatan ng mas maliliit na bansa. Tinawag niya ang pansin ng mundo upang tulungan ang Pilipinas sa pagtatanggol ng soberanya nito laban sa patuloy na militarisasyon ng China sa mga pinag-aagawang teritoryo. Habang malinaw ang posisyon ng Pilipinas, kapansin-pansin naman ang pagiging mailap ng delegasyon ng China sa nasabing issue. Sa halip na sagutin ang mga puntos ng Pilipinas, mas pinili ng Chinese representative na magbigay ng pangkalahatang pahayag tungkol sa kapayapaan at kooperasyon sa Asia, ngunit hindi binanggit ang twenty sixteen arbitral ruling o ang mga insidente ng panghaharas ng kanilang Coast Guard sa mga Pilipinong mangingisda. Ang hakbang na ito ay itinuturing ng marami bilang taktika ng China upang umiwas sa responsibilidad at maiwasan ang internasyonal na pagkondena. Maraming bansa rin sa loob ng United Nations ang nagpahayag ng kanilang suporta sa Pilipinas. Kabilang dito ang Estados Unidos, Japan, Australia, at ilang miyembro ng European Union, na muling iginiit ang kahalagahan ng pagpapanatili ng freedom of navigation at pagsunod sa international law. Ayon sa kanila, ang desisyon ng Permanent Court of Arbitration ay dapat igalang at ipatupad, sapagkat ito ay legal at pinal. Ang suporta ng mga bansang ito ay nagbigay ng moral at diplomatikong lakas sa Pilipinas sa harap ng patuloy na panggigipit ng Beijing. Sa kabilang banda, mariing itinanggi ng China na sila ay may ginagawang iligal na aktibidad sa South China Sea. Ayon sa kanilang kinatawan, historical rights daw ang kanilang basehan sa pag-aangkin, kahit pa ito ay tinanggihan na ng Arbitral Court. Ngunit dahil sa paulit-ulit na pag-iwas ng China na pag-usapan ang detalye ng ruling, lalo lamang tumindi ang paniniwala ng mga delegado na ang Beijing ay walang solidong batayan sa kanilang mga pahayag.
Para sa maraming bansa, malinaw na nais ng China na ipagpatuloy ang kanilang dominasyon sa rehiyon sa pamamagitan ng puwersa at intimidasyon. Ayon sa mga tagamasid, ang pagtanggi ng China na makipagdebate ng direkta ay patunay na hindi nila kayang ipagtanggol sa batas ang kanilang posisyon. Kung haharapin nila ang isyu sa ilalim ng mga patakaran ng United Nations, siguradong mahihirapan silang patunayan ang kanilang mga historical claim. Kaya't mas pinipili ng Beijing na gumamit ng diplomatikong pag-iwas, propaganda, at kontrol sa mga karatig bansa sa halip na sumunod sa pandaigdigang batas. Para sa Pilipinas, ang pagkakapanalo sa arbitral ruling ay hindi lamang usapin ng teritoryo kundi ng dangal at karapatan ng bawat Pilipino. Ang West Philippine Sea ay tahanan ng libu-libong mangingisda na umaasa sa yaman ng dagat para sa kanilang kabuhayan. Ngunit dahil sa patuloy na panghaharang ng Chinese Coast Guard at mga militia vessels, nababawasan ang kanilang kakayahan na mangisda at mabuhay ng payapa. Ito ang dahilan kung bakit ipinaglalaban ng pamahalaan ang karapatan ng bansa sa bawat pagkakataon, lalo na sa mga internasyonal na forum tulad ng United Nations. Sa gitna ng mainit na usapan, nanindigan ng Pilipinas na patuloy itong makikipaglaban sa mapayapang paraan, gamit ang diplomasya at batas. Hindi nito hahayaang apihin o baliwalain ng mas makapangyarihang bansa ang karapatan nito. Binanggit din ng kinatawan na nananatiling bukas ang Pilipinas sa dialogo, ngunit kailangang nakabatay ito sa respeto at pagkilala sa umiiral na batas internasyonal. Ang mensaheng ito ay sinalubong ng palakpakan mula sa maraming delegado na sumusuporta sa prinsipyo ng rule of law sa dagat. Habang patuloy na umiinit ang tensyon sa West Philippine Sea, malinaw na ang United Nations ay nagiging sentro ng laban ng ideolohiya, sa pagitan ng mga bansang naniniwala sa kapayapaan sa pamamagitan ng batas, at sa mga bansang gumagamit ng kapangyarihan upang kontrolin ang iba. Sa kabila ng pagkabigo ng China na harapin ang isyu ng direkta, lalong tumatatag ang suporta ng internasyonal na komunidad sa posisyon ng Pilipinas. Ang katahimikan ng China ay nagsisilbing tahimik na pag-amin na mahina ang kanilang basehan sa pag-aangkin. Sa pagtatapos ng sesyon, naglabas ng pahayag ang kinatawan ng Pilipinas na nagsasabing hindi kailanman magpapatinag ang bansa sa pananakot o pressure. Aniya, hindi kailanman magiging tama ang mali, kahit gaano pa kalaki ang bansang gumagawa nito. Ang aming karagatan ay aming tahanan, at ipagtatanggol namin ito para sa susunod na henerasyon. Ang mga salitang ito ay umalingawngaw sa bulwagan ng United Nations, na tila isang paalala sa lahat ng bansa na ang soberanya ay hindi dapat ipinagpapalit sa katahimikan.
Sa kabuuan, ang debate sa United Nations ay naging malaking tagumpay para sa diplomatikong paninindigan ng Pilipinas. Habang patuloy na iniiwasan ng China ang usapan, lalong lumilinaw sa buong mundo kung sino ang nasa panig ng katotohanan at batas. Sa kabila ng mga hamon, ipinakita ng Pilipinas na ang tunay na lakas ay hindi nasusukat sa dami ng barko o armas, kundi sa tapang na manindigan para sa tama at makatarungan.